Hindi ako maliligo. Ano lang tayo, lakad lang. Next time na lang tayo maligo. Kahit pag hindi ganitong weekend, marami din pupunta.
Hindi po, sir. Mga ano, pag Lunes hanggang Biyernes po, pinakamarami na po nun, mga limang grupo lang po.
Ah, uh, magkano, ganun din.
O ganun lang.
Pag marami, ganun din.
Opo. Kaso ang capacity po ng guide dito, one is to five po.
Ah. Ang tawag sa lugar na to?
Pag nag tinipak po, tinipak river po.
Tinipak. Tinipak. Tapos yung Daraitan doon naman. Ano ba?
Ay, ito po yung,
Ah, dito ba yung Daraitan? Ano ba itsura naman Daraitan? Parang ganito lang doon.
hindi po, bundok po siya. Naakyat.
Ah, bundok.
Hiking.
Nasaan mas maganda?
Pag, pag gusto niyo pong bumalik dito, sir, at gusto niyo akyatin yon, madaling araw po.
Oo, marami kami. Anong maganda ron?
Kaya mag-hiking po kayo. Tapos po yung ang view.
Malamig ba rito pag madaling araw?
Opo.
May mga ano, yung ano tawag doon? Ulap?
Opo, yung ano po yung
Yung ulap na baba? Wala?
yung sunset po. Ay, yung hamog.
Amo?
Opo, meron po.
Ano?
Now, hindi naman po.
Naaapakan mo? Guys, ito ang ano, Tinipak. Tinipak, ano?
Opo.
Ah, Tinipak River. Eh. Panglas na ako, vlogger. Ayan, oh, kaya pala tinipak kasi pag nauntog ka rito, sigurado tipak yung ulo mo. Ayun. Na?
Kaya naman po siya tinawag talagang tinipak. Galing po siyang bundok. Uh, natipak-tipak po siya.
Ah, saan ba galing to?
Yung, yung iba po dyan.
Dito o dito sa kabila? Ah, iba rito. Ay, gitna, ano?
Tinatakpan din ang ano,
Kaya pala tinipak.
ang puti. Parang kawawa na mga yung
Tuwawa daw, ganito rin eh.
kabila lang ito.
Ano, may dam ba rito?
Yung kaliwa po, yung ginagawa.
Ah, ah, ginagawa pa lang.
Up. Yung parang pinaprocess pa lang siya na ano.
Laglag yata yung tawil ko.
Wala.
Ha? Naku, naman, napagpag tayo.
Pero pag paakyat na, awit na ng akyat, ganito ay maganda lang sa akyat pa umaga.
Ha?
Maganda pa akyat.
Naku, lubat na yata itong ano mo.
Hmm?
Lubat na.
Pero na kaya.
Ha?
Pero
Wala na nga, oh. Ah.
lipat mo sa kabilang
Ito pa lang.
Baka mo.
Ang cellphone mo naman, ano mo. Ilagay mo dyan sa bag.
Ah. Cloud, cloud.
Ay, ito yun po, yung fifty pesos per
Eh, may mineral.
Oh, meron po ata.
Yun daw. Nini.
Oh.
Mineral.
Dadalawa? Dalawa po lang sir.
Oo.
Anong pangalan?
Bali.
May yelo na ba yun?
Anong pangalan?
Dalawa. Heart po.
Kulot.
Yung,
Yung sakto lang.
yung patingting ng
Yan, Ang dala ko naman.
Saan po, ma'am?
Wala na yung may papasok na.
Yung tinakan niyo yung damit ng
Mm.
Kaya una nakuha yan sa Japan.
driver na mataas.
Ah, kunin ko lang kayo ito.
Oo.
saan? Ito?
Dito po ako.
Hindi siya biyente ko.
Mm.
<clears throat>
Hmm, malaki.
Meron pa doon? May natira pa?
Meron pa ba?
Tama-tama, uwi tayo mamaya mga...
Darating tayo ng gabi na walang signal dito, no?
Ha?
Wa- walang, walang signal.
Wala. Asa ang chinarge ko na yan, ha? Oo. Oh. Ay, dito na kayo natutulog?
Hindi po. Naman yung pa rin pa rin ako pabalik.
Ah.
Doon naman po ako nakatira sa proper.
Yun, ayos na sigurado dyan. Yung nakikita ko doon sa ano, yung pinapaliguan nila dito sa ano, saan yun? Doon po yun. Yung pupuntahan natin.
Oo.
Yun! What's up? Nandito tayo ngayon sa Tinipak River, kaya ito na, pak na.
Babalik na doon ay. Babalik kayo mga. Babalik na tayo. Ilan? Natawag kayo kanina eh.
Tara na. Ano meron? Ha?
Ano ba?
Picture? Picture ba? Tara na.
I love it.
Like me.
Yung ibang kasama natin, tamad maglakad yun.
Hindi.